Tayo po ay magsitayo at makinig sa mabuting balita. Mapalad ang mga dukha na tanging Diyos na lumikha ang pag-asa at adhika.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Pinupuri ka, papuri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang, at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, impokin ninyo ay ang mga kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang tanga o kalawang, at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Ang mata ang pinakailaw ng katawan. Kaya't kung malinaw ang iyong mata, maliliwanagan ng buong mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, madirimlan ang buo mong katawan. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman pala, napakadilim na niyan. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po, at magandang gabi po sa inyong lahat. So recently po, may napanood po akong advertisement tungkol po sa isang magandang investment na hindi ka daw lugi. No? Ang basic principle daw po ng investment para sabihin natin, sabihin natin hindi ka lugi sa investment, una daw, dapat yung bibilin mo daw investment, una, kailangan ng tao. Pangalawa, dapat nagtatagal.
Pangatlo, nagmamahal habang tumatagal. Tapos panghuli, pwede mong ipasa. No? Pwede mong ipasa. So syempre, ano po bang madalas na naisip natin kapag ka sinabing investment? Sige po, ano po bang madalas yung naisip pag sinabing mag-invest ka? Anong una niyo po naisip? May sinasabi ng iba, cellphone. Yung cellphone po, ano, di ba? Kailangan. Pero <laughs> hindi po nagtatagal yan. Saka pangalawa, hindi rin po yan <laughs> nagmamahal habang tumatagal. Mas nagiging mura pa nga po, no? Sabi nila, mag-invest ka daw sa sasakyan. Ang sasakyan, totoo, kailangan ng tao, pero katulad ng cellphone, hindi rin po yan nagtatagal. At habang tumatagal, hindi rin po nagmamahal. No? So ano po ba, ano pa po ba yung magandang investment? Sabi daw, bahay at lupa. No? Lupa, lalo na po yung lupa, no? Yan, kailangan po ng tao yan. No? Habang tumatagal, nagmamahal, no? Meron nga pong isang property, dati daw, isang uh, one hundred hectares, parang hundred thousand lang. Ngayon, one M na. No? one M na. Grabe, no? Ilang taon lang lumipas, no? Tapos, syempre, pwede mong ipasa, no? Pwede mong ipasa sa kapatid mo, sa anak mo. Ano pa po ang maganda pa pong investment? Alahas, no? Alahas, ginto, no? No? Kung marami kayong ginto, yan. Investment po yan, no? Kasi bakit po? Well, hindi naman sa kailangan ng tao yan, pero madalas na pwede mong ibenta kasi yan, di ba? Alahas, no? Pwede mong ibenta, nagtatagal, tapos habang tumatagal, nagmamahal rin, no? Nagmamahal rin, nagtataas yung value. Tapos syempre, pwede mo rin siyang ipasa. Okay? Pero ano pa po yung isa pa pong magandang investment na pwede po nating bilhin, no? Ito po yung produkto na ibinebenta po ng advertisement na napanood ko po. Na pwedeng ipasa, tumatagal, nagmamahal habang tumatagal, at syempre, kailangan ng tao. Ano po yung investment na to? Unit po sa columbarium. Columbarium po, no? Pinaglilibingan in short, no? <laughs> Pinaglilibingan, no? <laughs> Tataka kayo, bakit naman, Father, na magandang investment yan? Well, well, una po, tama naman po na maganda po siyang investment. Bakit po? Kasi una, tumatagal.
Habang hindi mo ginagamit, pwede nakaimbak yan, no? No? Pangalawa, nagmamahal po yan habang tumatagal. No? Pansinin niyo po, di ba yung mga lote sa sementeryo, yung mga units sa columbary, meron po dito sa may West Avenue, no? Yung isang simbahan po doon, meron po doon columbary, nabili po nila one hundred thousand lang. Pero ngayon, two hundred fifty thousand na po pag binebenta ng may-ari. Di ba? O, ano pa? Ay, tumatagal, syempre. At syempre, yung isa, pwede mong ipasa pag hindi mo kailangan, no? Pag hindi mo pa kailangan, di pwede mong ipasa muna, o kaya pwede mong ipamigay, no? At syempre, pinakahuli, kailangan ng tao. Lalo naman natin, no? Alam naman natin, lahat tayo pupunta doon. Pwedeng after ten years, after five years, after twenty years, lahat naman tayo pupunta doon. So in short, kailangan ng tao. Maganda nga po yung pangalan nung, nung columbary, no? Ano po, familiar po kayo dito sa pangalan ng columbary? Aeternitas, no? Aeternitas Columbary, no? Sabi po dun sa tagline po nila, it is not simply investing for your unit in Columba-, Columbary, but reminding you and preparing you for eternity. No? Preparing you for eternity. So ito rin po yung pinapaalala sa atin ni Jesus, lalong-lalo na po sa ating pong ebanghelyo ngayon. Paghandaan ang buhay sa kalangitan. No? Paghandaan ang ating buhay sa kalangitan. At yun po ang pinakamagandang investment na pwede po natin gawin habang dito po, nandito po tayo sa lupa. Huwag daw po tayo masyadong mag-focus sa mga material na bagay na alam naman natin, alam naman natin na hindi magtatagal. Mga bagay na pwedeng mawala. Mga bagay na alam naman natin hindi natin madadala at hindi natin magagawa, magagamit kapag tayo ay wala na. Sa tingin niyo po ba yung alahas mo magagamit mo? Yung sasakyan mo magagamit mo? Yung bahay at lupa mo magagamit mo pag nawala ka na? Eh, Father, papa-, papasa ko dun sa ano. Okay, sige, papasa niyo po dun sa mga susunod na henerasyon. Pero pagkatapos nun, mawawala rin sa kanila. Diba? Masyado tayong sakim sa mga material na bagay. Gusto natin acquire lang tayong acquire. Hindi na natin. Minsan nga, no, acquire tayo ng acquire kahit po sa masamang paraan. Eh, to the point na kapag nawala naman tayo, hindi rin naman natin mapapakinabangan. Ano? Recently nga po, meron po akong nakausap na isang, eh, mayaman naman po siya, no? Marami po siyang property, marami po siyang sasakyan, marami siyang bahay. Tapos isip-isip ko, paano kaya pag kunyari, paglabas ng bahay nito, maaksidente siya?
Magkasakit siya. Yung bahay kaya niya, yung lupa kaya niya, yung sasakyan kaya niya, yung cellphone niya, yung alahas niya, sino kaya gagamit ito pag wala na siya? Napakinabangan kaya niya o wala na? Minsan nga daw paalaala po sa atin na sana imbis na mag-impok lang, wala naman pong masamang mag-impok, wala naman pong masamang magtabi ng mga magagandang bagay. Pero kung yun na lang po yung nakatuon tayo sa buhay, di ba? Trabaho ka ng trabaho, ipon ka ng ipon, to the point na nakakalimutan mo nang mag-ipon para sa langit, gumawa ng kabutihan, huwag gumawa ng kalokohan, huwag gumawa ng katarantaduhan, ay wala. People tend to forget to invest spiritually. Marami ka nang naimportar materially, pero paano kaya kung sa isang iglap mo mawala ka? Nagagamit pa kaya? Madadala mo kaya? Paalala po ito sa ating mga kapatid na huwag tayo masyadong mag-focus sa mga material na bagay na alam naman natin hindi mapapasa atin kailanman. Mag-focus tayo kung paano tayo makakarating ng langit na alam naman natin doon tayo mananatili pagdating ng araw. Ang tanong na lang, kung habang tayo nandito sa lupa, gumagawa na ba tayo ng kabutihan? O baka pagdating ng araw, pag tayo, nata- tayo ay lumisan na, hindi rin naman tayo doon mapunta, pero sa baba. Well, dear friends, invest in spirituality, preparing us for eternity. Amen.